Lang dito yung lagayan ng fuse. May lagayan dito ng fuse. Version 1. Ito siya, nasa gilid. 30. Yon guys, ang maulan na Lunes ngayon, meron tayong ginagawa na NMAX version 1. Diyan sa mga nagtatanong dito sa TikTok, tsaka sa YouTube and Facebook, paano naman daw sa NmaxV1 kung paano aalisin yung 30 amperes na fuse. So ang gagawin nyo lang, o-open nyo lang itong upuan sa likod. Ito. Open natin. Iangat mo, Eman. Yan, pag na-open nyo na yung upuan, hanapin nyo lang dito yung lagayan ng fuse. May lagayan dito ng fuse. Ito. Itong nag-iisa na to, ayun, oh, ABS na motor. Yan, tatanggalin nyo lang yan. Itong 30 amperes na yan. And sa NMAX version 1 naman to. Madali lang i-access yung NMAX version 1. Di katulad ng NMAX version 2, nasa unahan siya. Marami ka pang babaklasin. Di katulad dito, yung pinaka-cover niya lang, yung pwede mong alisin. Ito yung cover, oh, ng battery. Ayan, aalisin nyo, then ma-access nyo na yung fuse box ng NMAX version 1. Ito siya, nasa gilid. 30 amperes. Uhugutin nyo lang yan para ma-disable yung ABS ng motor.
Hi, thanks for watching. Welcome to JK Motors.